Tayo mag-post ngayon, ma'am, ha?
No live, no live, no live, no live, no live, no live.
Balita ko, We are Salamat, ma'am. Salamat. Ay, gabi, salamat.
Isa, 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 isa.
Kaon mo, matulog mo ha. Dili magpulaw-pulaw. Ay, matumba. Okay raman siya. Okay raman siya. Ang problema lang iyang pagkaon. Kay gipadala na mo sa guwad dito, nya mo man gidawat. Di man siya nagakaon og kanang binisaya ra ba ng iyaha no. Kanang mga parat, ana ra man ang iyaha.
Wala tayo live.
Dili baya siya mukaon og pagkaon. Mao lang among problema, pero iyang medisina nahatag naman tanan, so okay ra siya. Taga TV lang man daw dito. Wala pa mi kabalo gyud, depende na sa legal counsel. Pero sige lang, ampo lang ta, ampo lang ta. Ayaw mong undang ha, ayaw. Salamat kaayo. Grabe akong pasalamat ninyo kay palangga bayan ako na akong papa no. So dili ta mo undang hantod makauli siya.
Ma'am, ma'am. Ma'am Kitty, palangga po ka na mo mi Papa, ma'am.
Salamat.
Palangga po ka na mo siya, ma'am.
Hmm?
Messenger, ticket nila.
Ha?
Iwan ko is
Da private man gud ako, sir. Baka di basig dili to ako ah. Mga fan, ano ba, fan page ana ra to. Oo. Sige lang, ampo lang ta tapos kaon og tulog ha kay dili ta pwede magpapildi. Dugay pa ni mahuman kay di man na sila moundang. Oo. Oo, o, naay vitamins maayo.
Naay nag-donate, ma'am.
<laughs> Salamat kaayo sa nag-donate ani ha.
Tanan mga donation ni.
Sa inyo tanan, salamat gyud kaayo.
Ma'am Kitty, baka may mensahe ka po sa mga sumusuporta sa amin. Pwede po bang Tagalogin niyo na lang po para pare-pareho natin maintindihan?
Oo.
Thank you po.
Hindi ako magaling <laughs>
<laughs> Okay,
Eh, okay
magtagalog pero
okay lang po.
lang, ma'am. Okay lang, ma'am. Okay lang, ma'am.
salamat sa inyong lahat. Buong pamilya ko nagpapasalamat sa inyo. Patuloy lang yung pagdasal natin. Tapos ano, alagaan natin yung mga sarili natin, matulog tayo, kumain tayo, walang iiyak.
Yan.
Walang iiyak.
Wala, wala. Laban lang.
Oo, laban tayo.
Laban lang.
Kasi malayo pa to, hindi pa to tapos. So, alagaan natin yung mga katawan natin, ha? Oo, yun lang.
Totoo lang, gaganti kami sa election.
Sa election.
Doon tayo makakabawi.
Yan.
Doon na lang.
Laban nyo, laban natin lahat.
So, wag na tayong mag-provoke. Doon na lang sa election para, ano, mapayapa lahat. Oo. So, mag-ingat kayo. Salamat talaga. Grabe.
Ikaw din, ma'am.
Oo.
Mag-ingat
Oo.
Ma'am, kami muna bahala sa bahay niyo, ma'am.
Oh, salamat. Kamusta sa among balay ha kay di man gud mi kauli. Lisod matultulan ron ba, delikado kayo. So sa inyo lang gyud mi nag-aasa, sa mga tao lang gyud. So daghan man kog kanaw. Naara sa TikTok tanan.
Ma'am Kitty, pwede pong manghingi ng kaunting ano lang, speech lang para po sa mga kababayan natin.
So, yun sa mga kababayan ko, yun nga, patuloy lang yung pagdasal natin. Huwag natin kalimutan kumain at matulog. Magpahinga tayo. Tapos, wag na natin silang patulan. Doon na tayo babawi sa eleksyon. Tapos, alagaan yung mga katawan, ha?
Yes, ma'am.
Oo. Alagaan yung mga katawan. Matulog, kumain.
Ma'am, ma'am, pakisama na rin po ang mga OFW, ma'am, ha?
Oo. Nakita ko sa ano, sa internet, ang daming ano, mga protest, mga prayer rally ng mga OFW. So, maraming maraming salamat sa inyo lahat.
Yes, ma'am.
So, malaking bagay to para sa akin at sa pamilya ko. Kasi wala kaming hinihingi, yung dasal nyo lang, yun lang, okay na kami. Okay na kami dun. Dasal at suporta, yun lang talaga. Mag-vitamins kayo ha, may vitamins dito.
Maraming salamat sa vitamins, ma'am.
Salamat. Oo. Hindi, ano yan, donation yan.
Donation pala.
Oo, salamat sa inyo. Salamat.
Ma'am,
Ma'am, wala pa ko'y tulog, ma'am.
Ma'am Kitty.
Itom na kayo akong diri kay dili man to ka skincare kay busy kayo ko ba, no?
Ma'am. Ma'am, sa tinud-anay lang, ma'am. Ma'am, sa tinud-anay. Sa tinud-anay lang, ma'am. Dugay sa ipaabot mo, ma'am, oh.
Karon lang man gud ko kauli mo, karon lang ko nakapakita sa inyo, pero salamat jud kayo.
Duterte! Duterte! Duterte!
Di ta mo undang ha, di gyud ta mo undang. Kahit sa makauli siya. Yes! Ang gusto lang niya makauli sa Davao, kana ra iyang gusto. Pohon.
Maglitsyon I know, makauli si Tatay Digong.
Oo. Na Coke Zero, malipay na na siya. Maski walay lechon, oo. Pero gipalitan naman yun siya sa akong ate, og Coke Zero dito. Ang problema ato niya, abusado man mag Coke Zero. Nabaya ng artificial nga chemical, di ba? Nga, sa usa ka adlaw kapila mag Coke Zero, dili na po siya maayo.
Ma'am. Ma'am Kitty, hindi na po ba kayo babalik doon sa Dahig, sa ano, sa Netherlands?
Dili pa ko ka ingon karon, sir, pero sige lang, makita lang ninyo.
So, sige lang, ano lang ta. Basta subaybay lang ta sa mga balita. Tapos, dapat alert ta pirmi, kabalo ta sa unsay panghitabo sa atong surrounding. So, kato lang gyud, ampo lang gyud ta and dili ta muundang. Dili ta muundang. Salamat kaayo, salamat.
Thank you, thank you.
Salamat. Mao ni ako amigo. Siya'y nagabalita sa ako na sugod tong nadakpan akong papa kada gabi daw mo na adiri. Yes! Salamat kaayo. Nya mag-chat ko sa iya kada gabi ako, kamusta na mga tao dira, okay ra sila sa may ginabuhat nila. Siya'y nagabalita sa ako. So, <laughs> Tai Chi.
Buhay ka, Taichi!
Buhay ka, Taichi!
So, mao lang to. Salamat kaayo. Dili pod ko kadugay kay nagatago man mi tanan, no. Lisod kaayo karon. So,
Salamat sa imong time, ma'am.
Grabe, salamat kaayo gyud. Oo. Siyempre, nibisita lang ko bago ko mulakaw na sad kay karon lang ko kauli sa amo ah. Siyempre, mingawon ko sa balay. Dira ba ako nagdako, no? Balay sa akong papa. So, siyempre, mingawon pud ko sa iyang kwarto. Kay si ever since gamay pa ko sa iya ko matulog kay pareho mi nga hilig magpulaw ba, mga alas 4, alas 6 na matulog sa buntag. So gimingaw ko sa iyang kwarto kay dugay na pud ko wala ka bisita. So tanaw na na akong balay, kamusta tamong tanan, kamusta na mo. So mao lang to. Buta ning vitamins ha. Sayang kaayo, gi-donate ba yan ni oh, di ninyo hotdog. Baon na vitamins. Oo, sige, sige.
Tagay lugar, tagay, kay lagi na.